Malunggay Boy! What's up, mga kapugi? Malunggay Boy in the house. Nandito tayo ngayon sa kitchen ni Malunggay Boy. Ooh, maganda na ang kitchen natin, oh, dito sa bahay namin. Yan, okay. Dito sa Tiaong, yung bahay namin ni Mrs. na ginagawa ko, hindi pa rin natatapos. Yan. So ngayon ay magluluto tayo. Kahapon kasi kami ay namalengke ni Mrs. at nakakita kami sa daan nung namimiss na daw niya at gusto niya na ipagluto ko siya nito. Okay. So ano nga ba to? Dan, dan, dan. For today's recipe, yeah! Suso! Ano ba dito? Ito yung ating lulutuin ngayon. Gagataan natin. Buhay na buhay pa yan, no? Gumagapang yan, no? Yan, yun, yun. Yun, oh, yun, yun, yun. Lumalabas pa siya. So, yun, oh. Yan. Malalaki, malalaki yung ating suso. Siyempre, hindi mawawala yung pako. Yan, sila talaga yung magka-partner. Gagataan natin yan ang ating suso, tapos lalagyan natin ng pako. Okay? So, wag na natin patagalin pa. Let's do it! At ito na nga mga kapugi, inumpisahan ko ng tanggalan ng puwit o putulan ng puwit itong ating mga suso. Kailangan kasi pinuputol itong dulo kasi para mas madali nating makuha yung laman pag sinupsop natin mamaya. And binaliktad ko lang yung aking kutsilyo kasi nung una sabi ni Mrs. wag yung talim dahil baka lalong pumurol. And ito na lahat yan. Nilagyan na natin ng asin. Yan, at pagkatapos ay hinalo-halo ko na yan. Para naman nang sa ganun ay lahat ng ating suso ay malagyan ng asin upang pag hinugasan natin mamaya ay madaling matanggal lahat ng kanyang dumi. Yan. At diretso nga sa ating lababo. Hinalo natin ang hinalo yan. So ang ginagawa kong diskarte dito, binababad ko sa tubig or iniipunan ko ng tubig para makita ko kung malabo pa ba yung ating tubig dito. Pagkatapos isa-isa kong tinatanggal, dinedirain ko siya. Pagkatapos ibabalik ko ulit. Yan. So ulit-ulitin lang natin yung proseso nito hanggang sa luminaw na yung tubig natin o matanggal na talaga yung putik.
Yan, drain ulit. Pagkatapos, lagay ng mga suso, halo ulit. Yan. So kung napapansin ninyo, hindi na masyadong malabo yung tubig. Pero linisin pa rin natin. Kasi ang suso ay nakukuha yan sa mga ilog or sa dagat. Kung nasa dagat naman, sa dagat tabang, yung tinatawag na katunggan, mapuputik din ang areas na yon. At kung sa parting ilog naman o palayan o sa mga sapa, mapuputik din na areas ang pinagkukunan nitong ating mga suso. Yan. So mapapansin nyo, halos malinaw na yung tubig. Pero hindi pa rin natin titigilan yan. Kailangan malinis na malinis. Para nang sa ganun ay wala tayong masipsip na tubig. Pero bago nga pala ang lahat yan ay pinasukan na rin namin ni Mrs. Yan. At kung mapapansin nyo, ito malinis na ang ating suso. Ready ready na. Kaya naman hanguin na natin. Alright. So set aside muna natin yon. Himay-himayin na natin tong ating pako. Yan. So kunin lang natin yung malutong na part, no? Yung talbos. Yan. Napakasarap nga nito mga kapugi. Ito ay ang talagang magka-partner. No, hindi kumpleto ang ginataang suso kapag ka walang pako. Pero kung wala naman kayong makuha na ng pako, marami naman pwedeng gamitin na talbos dyan. Pwede rin kayong gumamit ng sitaw, sigarilyas, sitsaro, kung ano yung available. Sa ibang lugar, nung ako ay nasa Biliran, ang ginagamit namin hagnaya kung tawagin sa amin. Ito ay medyo mapula na talbos na makukuha din sa tabi ng sapa. Pero nandito tayo sa Katagalugan, so ito pako ang ating gamit. Pwede rin kayong gumamit ng malunggay. O kaya laing, pwede rin. Napakasarap nga nito mga kapugi. Ayan. So halos patapos na ako dyan. At natatanggal na natin ang mga talbos-talbos ng ating pako. Ayan. Siyempre pinili lang natin yung maayos pa. Kasi nga binili lang natin tong pako na to. Alright, so pakulo na ako ng tubig. Nilagyan natin ng luya. Ayan. So gagawin natin, iba-blanch lang natin tong ating suso. So bagamat sa palagay natin ay malinis na siya, no? Ating hinugasan ng mabuti, iba-blanch natin sa may luya. Yan, ayun, nakita nyo, oh, may lumabas pang mga bula-bula na kulay brown, no? Ang tawag dyan ay scums.
So tatanggalin lang natin yan, kaya kumbaga palulutangin lang natin. At pagkatapos niyan ay huhugasan ulit natin yan mga kapugi. I-drain natin para talagang malinis na malinis ang ating suso. Wala kang masipsip na putik. Ayan, hinugasan na ulit natin ang ating mga suso. So kumbaga na-blanch na natin ito, no, halos pre-cook na siya. So sa ating mainit na wok o frying pan ay naglagay lang tayo ng mantika. Yan, make sure na mainit na siya, no? Para mabilis lang ang paggigisa kasi nga ang ating suso ay na-blanch na natin. Yan. So maglalagay lang ako dito ng, syempre, ako pag nagluluto inuuna ko yung bawang. Gusto ko medyo tusta-tusta. Kumbaga palalabasin mo talaga yung aroma ng bawang. Yung iba naman nagluluto, inuuna nila yung sibuyas. Ako, inuuna ko bawang. Yan, kasi mas nababanguhan ako pag medyo tusta na siya. Syempre, itong luya. Yan. Kasi nga itong ating niluluto ay galing tabang. Ito yung suso na pilipit or dito sa amin, sa San Pablo, ang tawag nito sa amin, baragan. So usually, ang mga pagkain, mga isda o kaya itong mga shellfish na nakukuha sa tabang ay medyo malansa talaga. Kaya naman naglalagay tayo ng luya. Yan, gisa-gisahin lang natin. At talagang kung naamoy nyo lang ito, ang bango-bango nito mga kapugi. Dito lang sa gisa pa lang yan ha. Talagang ang bango-bango na. Siguro yung mga kapitbahay namin, iniisip nila, ang sarap naman ng ulam sa kabila. <laughs> Ito ay masarap na ulam at papakin. So naglagay tayo ng onion leeks at saka yung onion, no, sibuyas. Yan. At patuloy lang ang paggisa natin. Ayan. Gaya ng sinabi ko, hindi pa nga tapos yung aming kusina o yung aming bahay. Kaya yan, nasa lapag pa ang ating pagluluto. No? Gamit ko dyan yung aking super kalan na napakatagal na. Yan yung unang-una ko nabili nung ako'y binata pa. Nung ako ay 20 years old na pala niyan ng time na yan. Dahil nasa ibang trabaho na ako nun.
Yan. At ngayon naman, syempre, isusunod na natin ang ating suso. Hulog na natin. Yun. At halu-haluin lang natin. Yan. Kumbaga, masarap kasi pagka ang suso, sinasama mo talaga sa gisa. Nanunuot yung lasa ng ating mga aromatics, ng ating mga pampalasa. Yan. Konting toss, no? Saute. Yun, sayang yung isa, nalaglag pa. Wala na tayong magagawa doon. Alright. Napakasarap na niyan mga kapugi. So, timpla na natin ng asin. Siyempre, paminta. Sarap pag may paminta eh. Tapos halu-haluin lang ulit natin para kumalat yung lasa sa ating suso. Yan. So, halo lang ng halo, halo ng halo. Sabi nga ni Mr. Nobody, mekos mekos, tornado. Yan, nilagyan ko ng konting sabaw. Kasi ang sarap din ito mga kapugi kapag ka yung ano, yung medyo masabaw siya, pwede mo yung isama sa kanin, sabaw sa kanin, tsaka paghigop mo. Ang sarap. Nanunuot yung mga lasa dyan, yung mga pampalasa dyan. At yan, nilagay ko na yung ating pako. Hinugasan ko na rin yan. At syempre, yung ating gata. Hindi kami nakabili ng bagong gata na niyog. And since meron naman tayong nabibili sa tindahan na naka-sachet na, yun na lang ang ating ginamit. Yan. So, halo-halo ulit hanggang sa kumalat lahat ng ano, yung ating gata mapunta lahat dun sa ating suso. Tapos takpan natin. Hayaan natin na kumulo ng konti. Yan, simmer lang natin yan hanggang kumalat at medyo mag-reduce yung gata, no, yung sabaw ng ating suso.
So, kalipas ang ilang minuto, eto na nga yan. Yan. At naluluto na rin yung ating pako. Ayun, sarap-sarap naman yan, oh. Sabaw-sabaw. Kung mapapansin nyo, oh, yung gata natin. Alam nyo malinis yung ating suso, walang putik. Kasi sa gata, magre-reflect yan, makikita nyo, oh, puti pa din, no? Hindi siya yung brownish. Kaya ako pagka bumibili ako minsan ng luto na, tinitingnan ko muna yung itsura ng sabaw pag nasa palengke. At tinimusan na natin, <laughs> tinikman na natin kung tama na ba ang lasa. Yan. Atin munang reduce-reduce pa ng konti. Yun. Nilagyan ko na syempre ng siling pansigang para may konting kick at suka. Yan. Kakapugi yung ating suso. Tikman muna natin. Nakasalang pa siya. Titingnan natin kung luto na. Yan. Siyempre, pututin natin dito ng konti. Tapos, bibiglain mo dito sa may bibig. Luto na siya, masarap na. Hanguin na natin.